Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Maganda po ang pakikisangkot ng Senado sa isyu ngayon ng kulto ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Alam niyo ho, ang ganitong pag-usbong ng mga samahan, people's organization o religious organization na may kakaibang ginagawa ay nakakabahala naman talaga. Dapat po natin itong bantayan, lalo na ng mga otoridad. Sila po ang dapat na unang tumitingin diyan, ang mga barangay officials, ang mga municipal officials, ang provincial officials, ang PNP at ang lahat ng ahensya gaya ng DSWD ay dapat tumututok sa mga ganitong mga pangyayari dahil meron na pong ilang mga kabataan na mga involved at na di umano'y nalabag ang kanilang karapatan. Sila ay pinapakasal ng pilit at sa minor de edad nilang kalagayan at sila ay pinagtatalik ng pilit, sinasaktan, hindi na ibibigay ang karapatan nilang makapag-aral, pinipilit ilagay sila doon sa bundok sa kanilang pamayanan na ginawa at pinipilit na magsama-sama sila ng kanilang mga magulang sa isang lugar na hindi kaaya-aya sa mga batang ito. Nasisiil ang kanilang karapatan. Marami pa rin talagang siraulo sa mundong ito. Maraming mga taong nagagawa ng mga organisasyon para sa kanilang mga layunin. Yung iba, alam na nating pera, katanyagan, pagkakaperahan, kapangyarihan at politika ang layunin sa pangunguna nila Senador Bato de la Rosa at Senador Risa Hontiveros. Sinasagawa ngayon ang hearing in aid of legislation. Patas na dinidinig ang nag-aakusa at ang mga inaakusahan upang ma-check at maisaayos pa ang kasalukuyang mga batas na mga nalalabag, makagawa ng mga batas at ma-improve tulad ng naganap sa Socorro, Surigao del Norte na kulto kung saan apektado ang mga bata at kabataan at mga magulang, pati komunidad. Salamat sa Diyos at naiparating ito kina Senador Risa Hontiveros. Kung kayang brasuhin, baluktutin o gamitin ang batas ng mga nasa ibaba na kaalyado nitong kultong SBMI kung saan nagtatagumpay ang gawa ng kaaway o ng mga masasama. Kailangang ayusin ito ng Senado, ang mga batas, maparusahan at mapakulong ang mga tunay na nagkakasala, sino man sila, gaano man sila ka-impluwensya, upang higit na maprotektahan ang mga dapat protektahan. Ika nga, no one is above the law. Good job nga po pala sa mga pulis na nag-aasikaso sa Socorro Municipality. Siyempre sa ating mga senador na tumatrabaho ngayon ng investigasyon. At doon sa mga municipal officials ng Socorro at ang kanilang DSWD na talagang ipinaglaban ng mga apektadong mga magulang at mga kabataan at mga bata mula sa kultong Socorro Bayanihan Services Incorporated. Dito po nakasisigurado tayo na may mapaparusahan maski matatanda na itong mga involved na ito. Walang sisinuhin. Hari naway mapakulong at maparusahan yan at magdusa. Ngayon nangangamba sila dahil nabulgar na nga ito at wala nga pong lihim na maitatago. Yan ang sinasabi din ng Panginoon. Diyos na kanilang binababoy. Pati mga salita sa Biblia na kanilang binababoy at ginagamit sa sariling mga ambisyon. Kasumpa-sumpa ho sa Diyos ang ganyang mga bagay. At tiyak na may kalalagyan kayo. Marami pa pong mabubunyag kaya antabayanan natin at ipanalangin natin. Tandaan natin, maliban sa mga sistema o administrasyon o pamahalaan dito sa lupa, mayroong Diyos na namamahala na higit na nakatataas na siyang magbubulgar, siya ang magpaparusa, siya ang gumagabay sa mundong ito. Ang mga tao ho na mga wala pang Diyos o wala pang tunay na relasyon sa Diyos, gawain mga kasamaan at panlalamang ng kapwa. Makikilala sila sa uri ng kanilang pamumuhay, kasamaan at paimbabaw, mga huwad o kulto.
Agila.
Senyor Agila, sumagot ka. Senyor Agila, kinasal mo yung anak ni Janet Ahok?
Uya, sir, uya, di na tinuod. Kanang mga bata, nanghambog ra na, sir.
Answer me squarely. Kinasal mo ba yung anak ni Janet Ahok o hindi?
Uya, uya, hindi.
Para sa NSK News ng NSK TV Channel, Narciso Co reporting.